So yun guys, magandang araw. Katatapos lang natin mag-almusal ngayon. At ilabas muna natin yung ating motor.
Paano ito na yan?
So yun nga guys, papasok muna tayo sa ating trabaho ngayon. Araw ng Martes ngayon at araw ng San Juan din ngayon. Paalala lang guys, yung mga naglalakad ngayon at nagmumotor papuntang trabaho, ingat kayo lagi dahil San Juan ngayon, baka kayo mabasa ng tubig. At magbaon na din kayo ng pasensya at t-shirt. At nung nakaraang San Juan, may isang nagmumotor papuntang trabaho at binuhusan ito ng tubig. Kawawa naman, nabasa. Kaya guys, wag ganon tayo. Iba kasi wala silang pakialam. Wala silang pakialam na nakakaperwisyo na sila sa tao. Kung mahilig mambasa dyan during San Juan, ingat kayo. Kayong binasa yung tao papuntang trabaho or mainit yung ulo, baka mapadali ang buhay ninyo.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Ang ganda ng panahon natin. Ang sarap talaga magmotor pag ganito ang panahon.
NANI?
Yun guys, malapit na tayo ngayon sa bodega. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa warehouse. I-open muna natin yung gate. Pasok na rin natin yung ating motor. Yun lang guys, magandang araw sa ating lahat at see you next vlog.